hindi lang yung mag-helmet Ha kayo sakit palusot na po dalo na yung akong lakpon Punong punong May ayong hapon Abuntag Palaw ka sa resolution siya na to Dito Oh Dakpan naging nga ngayon wala ka lang helmet Pasakay ka Palaw ka sa resolution siya Di ba pag niyong ko pa sa helmet Di magpahangyo Ay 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 na lang yun Palaw ka sa imong resolution Na okay na Dakpan lang Dawat Ah, kana una kung ganahan dawat. Expire dili. Ah, isa ra gid imong validation. Tiket na ko ha. Okay, saon ta ba? Magi helmet. Wala kun tuma Ah, yun. Shout out dai, handak pa nako. Wala nang bayaran sa CTO ko. Dito lang ni si Tol. Na lagi pa mo. Dili mahitabot ni. Hey, sticker na, Jeff. Na, nakapakaya kay sticker. Dakpan ka.